Pangulong Marcos binigyang diin ang kahalagahan ng paggamit ho ng teknolohiya sa kalawakan upang protektahan ang mga tao mula sa pagbabago ho ng klima at mga sakuna sa panahon. May buong detalye ang Bombo Radyo Cebu.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang kahalagahan ng paggamit ng teknolohiya sa kalawakan upang protektahan ang mga tao mula sa pagbabago ng klima at mga sakuna sa panahon. Ito ay bahagi ng kanyang mensahe sa ikatatlumput isang pagsagawa ng Asia Pacific Regional Space Agency Forum sa ilalim ng temang Empowering the Region Through Space Ecosystems in Action na ginanap sa Lapu-Lapu City, Cebu. Itinampok nito ang agarang pangangailangan na gamitin ang teknolohiya sa kalawakan upang protektahan ang mga tao mula sa pagbabago ng klima at mga sakuna. Nakatuon din ito sa Mula Satellite ng Pilipinas at sa Copernicus Data Center na idinisenyo upang suportahan ang pagtugon ng sakuna, subaybayan ang mga maritime zone at tumulong sa pamamahala. Ibinida rin nito na ito ang pangalawang pagkakataon na nag-host ang Pilipinas ng A P R S A F mula noong twenty sixteen na nanguna sa mga talakayan kasama ang mahigit apat na pung bansa tungkol sa mga kakayahan sa kalawakan, pag-unlad ng industriya at kooperasyon sa rehiyon. Ang tatlong araw na kaganapan ay inorganisa ng Philippine Space Agency, MEXT ng Japan at J A X A na may suporta mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ng Japan.
Space technology is no longer a concept that only scientists and engineers appreciate. It is now woven into our everyday life. Its benefits are evident in the satellite imagery that prepares communities for calamities. This year also marks an important milestone for the Philippines. It is our second time to host the A P R S A F, following the twenty-third session in two thousand sixteen.
Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.